Good day, ladies and gentlemen! Welcome to another video na sasagot sa inyong katanungan. At mga kaibigan, sa lahat po ng mga kababayan nating nanonood saan mang panig ng mundo na may Pilipino. <laughs> Parang kanta yata ni ano yan. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagtitiwala sa atin. Nagpapa-shoutout sa George din, all the way from Mindanao. Hello sa iyo, George. Nasa Cagayan de Oro siya, pupunta daw siya somewhere in Iligan bago mag-Iligan. Nag-aaral daw siya ng maritime at magsisiman daw siya at kailangan niya ng pera kaya nagpa-trade na rin po siya, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Manilyn Peira. Hello sa iyo, Manilyn Peira. Ngayon may pera ka na. Pangalawang beses niya nagpa-convert sa atin ng kanyang TikTok. No, TikTok Pay Later. Yan, suki natin yan, no, sa TikTok Pay Later. At yung iba naman ay sa GGives, all the way from the abroad, mga taga Qatar, Middle East. Yan, hello sa inyo, taga Saudi, may taga Hong Kong pa po. Nagpapatrade ng kanyang GGives na ang halaga ay 18,000 pesos. Naku, mabilis lang po sa atin ang mga trading na ganyan, no? Agad-agad yan. Wala pang isang oras, matatanggap mo na ang iyong perang pinatrade, no? Ang iyong GGives na pinatrade, ang iyong pay later na pinatrade, pati po, ano yan? Pati po ang inyong Shopee Pay Later na pinatrade, aba in just minutes lang, no? Ang bilis talaga ng proseso natin, ladies and gentlemen. Minuto lang po. Hindi po aabutin na isang oras. Wala nga 30 minutes eh. Sobrang bilis po mga kaibigan, basta sundin natin ang tama ang proseso ng pagtitrade. Ano po? Ayan, TikTok Pay Later, napakadali lang po niya, napakabilis, sobrang easy. Easy peasy, no? Para ka lang nagpe-Facebook, para ka lang nag-YouTube, napakadali po niyan mga kaibigan. Kaya kung kailangan ninyo ng pananalapi, kailangan ninyo ng pera, as in now, nakarakaraka agad-agad pati ang inyong Lazada Pay Later. Ipatrade nyo na yan kay DJ Chico, the legit, the original, the express one, and the most trustworthy. O, di ba? Nakita mo naman ang ating channel. Tignan niyo po yung subscription sa baba ng ating YouTube channel. Di ba? Nasa 30, magpo 40,000 na po mga kaibigan. Magpo 40,000 subscribers na po ang ating YouTube channel, no? So, ang dami-dami, lumalaki na po ang ating subscription rate. Malaki na po ang ating bahay. Marami na tayong natutulungan. Marami na po nagpapatrade sa atin. At ganun din, hindi lang po sa YouTube channel, pati po sa ating Facebook page. Magpo 40,000 na rin po ang ating followers and likers sa ating Facebook page na DJ Chiko Arellano. At ibig sabihin lang niyan, marami na po tayong natutulungan. Alam niyo ba, ladies and gentlemen, ang nagpapatrade sa atin araw-araw ay humigit kumulang 100,000 1,000 pesos every day po yan, ladies and gentlemen. No? Sobrang dami pong nagtitiwala sa atin at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Chiko. Enjoy the rest of the day and God bless po.